So, ayan. Ready na kami. Papunta na dagat. Yes?
Sabi ni Cindy, magdala na ng scooter.
Scooter?
Kasi yung dalawang kaibigan nila may scooter.
Ah, ayan, nandito na kami sa beach. Ito yung daanan papunta doon, oh. Hi, hi! Ang ganda. So, yan, naglalakad na kami. Papunta doon sa may dagatan. Sobrang init, oy. Maka ano yung init, di ba? Naku, yung sombrero ko, malilipad ya.
Parang nga, kaya nga, nilalagay ko ng ano.
Ililipad yata eh. Naku, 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 naku. Kailangan tahanap ng paraan para di lipad.
Kaya nga, inilagay ko yung ano.
Ayan po, nandito naman kami. Dumating na kami sa beach, pero alanganin ako mag-video sa lahat kasi may mga madam na hindi pwede, hindi allowed. So, ayan, kunti lang yung ma-video ko. Kahit hindi magpunta sa ibang bansa, maganda naman dito. Mm. Dagat yung kailangan, o yan dagat. Swimming pool, nandyan naman ang swimming pool. So, kailangan. Pero aywan ko sa mga ano, maganda naman ang lugar dito. Oh. Sobrang ganda. Hindi lang pwede makuha yung mga batang naglalangoy yan.
Hey, la!
Alala!
La!
Lala ba? Wala fighting! Hala, nag-away yung mga kabataan maglalangoy.
Kailangan mo hawakan talaga. Maano sa ano mo ba?
Ay.
Nakasend kayo?
Hindi na
Hmm.
Ito na lumagpas na yung init. Oo.
Ayan, ang ganda naman ng view dito. Bakit hindi pa lang dito mag ano? Para sa isang pamilya. Yan to. Ayan guys, nasa dagat. Ayan, talaga ay pan. Sobrang ano. Nasaan na si Coco? Titingnan mo. Oh, ito ah, connection doon din sa pulong ito. Malalim. Malalim oh. O yan, mga laruan ng mga bata. Tapos dagat na. Tapos ito may daanan pala. May pwede papuntahan ng jeep, sasakyan. Ayan. Hindi ko pwede, ano, gusto ko lumapit doon. Magkakita ako ng mga dagat-dagat doon sa dagat, oh.
Ayan, wala pa kami nakapunta ng ano, ng ibang bansa. Pero sobrang init. No, no, I cannot swimming with you.
Why?
You want to eat? I give you.
No.
Well, you eat now.
No.
You're not hungry?
No.
Okay. Ta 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 ta. Oh, yan. Dan.
Tayo ah.
Ayan, oh.
Pag nakasawa tayo ng apam.
Sana all. Kung mayroon kang resort ganito. Ito, oh, ang ganda.
Baka hindi pa pinanganak daw. Nanay ko pa naman. Summit backflip!
Ganda ang view. Ayan, pauwi na kami. Namumula yung mukha ko. Sobrang init. So, ayan. Pauwi na kami, guys. Tapos na yung pagbe-beach namin. Ayan. Ayan yung sakyan. Sakyan. Sakyan.